Ah, isang magandang hapon sa inyo mga buddy. Habang papunta kami dun sa bahay ni Naruto na sinasabi rito, kaya nadaanan namin to. Libutin natin tong gilid nito. Ayan. Itong mga attraction dito. Sayang at di natin, di natin mapasok. Hindi siya open sa public. Ano mga buddy, zoom na lang natin. Ayan. Ah, yung palang pupun palang pupuntahan natin dito ay kung tawagin ay Anime Street dito sa, hindi ako nagkakamali, Barangay Bukal to, sa Calamba, Laguna. Itong pinuntahan namin. Wala, nakita ko lang din sa isang Facebook post itong lugar na to. Kaya ito ginala natin para maipakita ko din sa inyo sa mga subscriber ko.
One eternity later.
Eh, saan yung mga dito? Bahay ni Naruto.
Doon po, diretso po, tapos kaliwa po.
Diretso pa? Ah, sige, thank you. Dulo kaliwa dito dito. Ah, ito na. Ah. Ah, ako po pala ay pumupunta sa mga ano, abandonadong lugar, mga pasyalan katulad nito, at mga sementeryo. Yan po ang content ng aking vlog. At sa madaling sabi, parang ano na rin, exploration, for exploration lang po. Shoutout natin itong mga tambay dito na mga galing pa sa yata, no? Saan saang lugar. Mga taga saan pa kayo? Sa Cabuyao? Kami mas malayo pa, Biñan kami. <laughs> Ayun, shoutout kayo sa vlog. Ah. Ano yan? Kagala moto. Paki-subscribe na rin, baka may mga ano kayo, YouTube channel. <laughs> Ah, salamat ha.
Yan. Ito yung sa dulo, pinakadulo na statue. Ito. Tapos bali doon kami nanggaling sa banda ron. Yan, lakarin natin papunta dito sa may bandang gitna. At doon sa may bandang gitna ang maraming mga statue, yung mga karakter, ano, anime character. Yan. Ito yung gate nila. So, konti lang ang kakilala ko dito. Hindi rin kasi ako ganun masyadong ano, nanonood ng episode ng Naruto. Yan. Uh, bali ang Naruto pala yan, ano yan, uh, batang nineties. Kung batang nineties ka, eighties, yan, kilalang kilala mo yan. Yan to. Ito, kamukha ito ni, ano eh, kamukha ni Vegeta. <laughs> Ah, wag daw maingay. Wag maingay. Yan mga buddy, ito makikita nyo dito. Yung kalimitan, nasa taas yung mga ano. Yan mga buddy, ang ganda rito. Ang kabuuan. Mm-hmm. Yan, nag-alisan na yung mga ano, mga bikers. Punta naman natin dito. Siguro si Naruto lang ang kilala ko talaga dito. <laughs> Sayang to, nasira na rin, no? Siguro sa sobrang lakas ng hangin. Hmm, ang ginamit palang material sa kanya ay hindi siya hindi siya semento. Sayang, sira. Sa bahay ni Naruto. Yun ang tawag nila dito eh. Bahay ni Naruto. Anime Street. Yan. Ito lang ang sinadya natin dito. Yung malalaking estatwa na dito. Dami dito sa bandang gilid dito. Sa may dulo, kabilang way, medyo kukunti na. Dito lang naipon na dito.
Ito pa pala, meron pala itong mga characters din, pero hindi na yata ito kasama sa, kasama sa ano, para sa palabas na Naruto. Ayan. Isang malaking paru-paro dito. Ito si Pikachu. Pika, Pikachu. Ayan. Siguro ito ay resort. Itong loob nito. Ayan. Sa ano na to eh, Pokemon. Hindi lang pala Naruto characters ang nandito, pati pala Pokemon. Ngayon, nagbibideo okay pa sa gilid, baka ma-copyright tayo. <laughs> Kaya mga buddy, paano? Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod kong vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at suporta sa akin. Kahit madalang tayo mag-upload.